Sa mga balitang mayroong pag-asa, Media Missionaries sa N E L M sinanay sa digital storytelling para sa pagpapalaganap ng pag-asa. Bi-Union Festival of the Laity nagpalalim ng misyon ng Sabbath School at Personal Ministries Leaders. Bi-Union Family Conference tumugon sa mga hamon ng makabagong pamilya sa Luzon. Family and Health Seminar sa Quezon City nagbigay pag-asa at kaalaman sa mga dumalo. Thunder Island Vacation Bible School Experience naghatid ng saya at pagkilala kay Jesus sa mga bata sa Quezon at Mindoro. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventists sa Luzon. Media missionaries and volunteers mula sa buong Northeast Luzon Mission ang nagsama-sama sa isang workshop sa Alicia, Isabela. Ito ay upang palakasin ang kanilang kakayahan sa digital evangelism bilang paghahanda sa Harvest twenty twenty-five. Alamin ang masayang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Leymilin Lanuza.
Mahigit anim na pong media volunteers mula sa Northeast Luzon Mission ang lumahok sa Digital Missionaries and Seminar na siyang pinangunahan ng Hope Channel North Philippines nitong May sixteen and seventeen, twenty twenty-five na siyang ginanap dito sa Alicia, Isabela. Pinangunahan ni Pastor Sherman Fiadacan, Communication Director ng North Luzon Philippine Union Mission, kasama ang team ng Hope Channel, ang mga lecture at demo tungkol sa kahalagahan ng digital evangelism. Ipinakita kung paano gamitin ang teknolohiya at media sa pagbabahagi ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos.
Honestly, ngayon lang ako nagkaroon ng clearer picture kung ano po talaga yung role ko as a communication leader. Uh, ang daming activities sa church and minsan pa lang ako nakagawa ng <laughs> documentation.
Yung kaalaman ko sa paggamit ng digital media para sa evangelism ay mas lumawak. Ang dami kong natutunan, hindi ko na siya isa, iisa-isahin. Very practical, very relevant, and I am so excited na i-share ito at i-apply ito sa Bayombong S D A Church. So to God be the glory, and I am ready to serve better through digital evangelism.
Natutunan ng mga kalahok ang mga kasanayan sa content creation, video production at news writing. Pinalalim din ng seminar ang kanilang pag-unawa sa media ministry bilang bahagi ng misyon ng simbahan para sa Harvest twenty twenty-five.
So ang gustong message doon sa mga bagong digital evangelism, okay? Ang nais ko sabihin doon sa mga dat, yung mga bagong digital evangelism natin is that always continue to grow, no? Yung mga hindi natin natututunan ngayon, ay yung hindi pa natin alam ngayon, matutunan natin ngayon para sa susunod ay magagamit natin ito. So pagka nag-grow ka na ngayon, ay tuloy-tuloy naman yung growth, no? Uh, matututo ka pa sa iba ulit na mga nais mong matutunan and eventually ay uh, magtuturo ka rin sa iba para lahat ay mag-grow sabay-sabay at magagawa natin ng uh, gawain na binigay sa atin natin Panginoon.
Ipinamalas nila ang galing at dedikasyon sa paggawa ng short videos, pagsusulat ng news scripts at pagbabahagi ng makabuluhang conversion stories. At sa pagtatapos nga, bitbit nila ang bagong kaalaman at sigasig na maging liwanag sa digital world habang tinutupad ang tawag ng Diyos para sa Harvest twenty twenty-five. Harvest twenty twenty-five Digital Evangelism, I will go! Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Mula dito sa Northeast Luzon Mission, ako si Limilin Lanuza, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Nagsama-sama ang mga Sabbath School at Personal Ministries Leaders sa Luzon sa isinagawang Bi-Union Festival of the Laity na ginanap sa Baguio Adventist Training Center na may temang Adventist Identity, Equipped to Disciple. Si Juliana Coden para sa report.
Isang Bi-Union Festival of the Laity ang isinagawa noong ikasyam hanggang ikasampu ng Mayo taong kasalukuyan sa Mountain Provinces Mission, Baguio Adventist Training Center. Naging matagumpay ito sa pangunguna ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission Sabbath School and Personal Ministries Director, Pastor Jules Bermudez at Pastor Relino Urbe. Ang tema ng pagtitipon ay Adventist Identity, Equipped to Disciple, isang paalala na hindi lamang tayo miyembro ng simbahan, kundi aktibong manggagawa ng Panginoon.
Ang Festival of the Laity ay isang spiritual celebration, event, training sa lahat ng mga kapatiran na patuloy na maglilingkod sa Panginoon Diyos. For them to recognize, empower, and mobilize every one of them because they are, are actively participating in the mission of the church. Kaya ang tema namin na Adventist Identity, Equipped to Disciple, ay ang purpose nito ay tatlo. Una, ma-affirm ang Adventist identity ng ating iglesia. Ang layunin ay maipaalam sa lahat ng mga kaanib natin. Ang pangalawa, ma-equip ang bawat isa para patuloy na mag-disciple sa mga kapatiran. Pangatlo, patuloy na mamobilize lahat ng mga kapatiran para ma-reach natin yung T M I, Total Member Involvement.
Dumalo sa festival na ito ang mga Sabbath School leaders at mga officers ng Personal Ministries Department mula sa dalawang Union Mission. Tampok sa programa ang buhay na patotoo, mga awiting puno ng inspirasyon, masusing pag-aaral ng salita ng Diyos, participative lesson study, at mga makabuluhang lectures. Damang-dama rin ang pagkilos ng banal na espiritu sa bawat bahagi ng pagtitipon.
Actually, napakarami po akong natutunan. Number one ay ang salita ng Panginoon, pinapakita kung gaano kahalaga sa buhay ng isang mananampalataya. Ang ikalawa, hinihimok tayo na magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoong Hesus sapagkat siya ang naga-equip uh, para tayo ay maging kanyang disipulo at maging disciple maker. At ang ikatlo, pinakita nila ang kahalagahan ng misyon. Wala tayong ibang bibigyan ng pansin kundi ang ating relasyon sa Panginoon at ang ating paglilingkod sa Kanya habang nagantay sa Kanyang malapit na pagdating.
Mapalad po ako dahil isa po ako sa mga nakadalo dito sa Festival of Laity at isa po sa aking natutunan ay kung paano magdisipulo na dapat maging selfless ka. Unahin mo yung kapakanan ng iba, lalo na yung mga hindi pa kilala si Kristo. At mag-aral lagi ng Biblia dahil ang katotohanan ay nasa Biblia lamang.
Ang natutunan ko po sa festival na to is yung pagiging uh, active sa church. We have to be uh, participated in evangelism. Also, uh, makita po sa atin yung, yung character ni God, yung willingness ni God natin bilang uh, Seventh-day Adventist at uh, maging humble po tayo sa ating sarili bilang servant of God. Tsaka yung friendshipness and closeness ng bawat isa po dito sa Festival of Laity.
Ayon sa mensahe ng festival, the minister and the church members are to unite as one person. Isang paanyaya ito sa pagkakaisa ng bawat miyembro at manggagawa upang mas maipalaganap ang salita ng Diyos sa panahong ito. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, damang-dama na ang revival ay buhay sa puso ng bawat isa bilang paghahanda sa nalalapit na pagbalik ni Jesus.
Papasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa matagumpay na dalawang araw na ginanap na Festival of the Laity dahil po dito sa collaboration ng dalawang union, ang Southern Luzon at ang Northern Luzon Philippine Union Mission na nagkaisa. Tayo nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa mahigit na anim na po miyembro ng mga laiko na kalahok na dumating dito upang sa ganon ay magkaroon ng pagkakaisa sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos at masanay palalo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Pagpalain ng bawat isa at sana magamit ang bawat isa sa paglilingkod hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Juliana Kate Coden, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Sa Bi-Union Adventist Family Conference na isinagawa sa Silang, Cavite, binigyang diin dito ang kahalagahan ng pagharap sa mga isyong kinahaharap ng makabagong pamilya, mula sa trauma hanggang sa sexuality, sa liwanag ng pag-asa at kagalingan na matatagpuan kay Kristo. Nagbabalita si Hana Talanya.
Isinagawa ang Bi-Union Adventist Family Conference noong May sixteen to eighteen sa one thousand Missionary Movement Campus, Silang, Cavite, sa temang Healing the Family, Trauma, Sexuality, and Redemption. Layunin ng pagtitipon na bigyang linaw ang mga sensitibong isyung kinahaharap ng bawat pamilya sa makabagong panahon, mula sa pagkabata hanggang sa pagbuo ng personal identity.
So kanina sinabi yung adverse uh, childhood experience, uh, which is usually uh, pagkakamali ng parents, eh pang mga parents naman na hindi rin alam. So hopefully this seminar, when it is shared with others, there is an increased awareness that we might be inflicting trauma on our children. And I hope yung everybody who, who attends here, uh, they will be aware and they will embrace the, the concepts of, uh, healing the family through understanding trauma, and which leads to sometimes confusion in, in gender identity and, uh, many other else. So it's, it's just our prayer that this seminar will be a blessing not just to the attendees, but, uh, when they go out, they will share as well.
Sa pamamagitan ng Bible-based at psychological approach, tinalakay dito ang epekto ng adverse childhood experiences, same-sex attraction, emotional wounds, at ang papel ng pananampalataya sa pagkakaayos ng pamilya. Tampok din ang mga discussions patungkol sa physical, mental at emotional disabilities at kung paanong maibibigay ang tamang suporta sa mga apektadong individual at pamilya.
It's only through Jesus that we can be fully healed from whatever traumas or uh, Uh, mga hindi magandang experiences na ating pong naranasan in the past. So if we come to Jesus, we know that uh, Jesus is going to help us and we will be fully healed because He is the source of true healing.
We are depriving our uh, minds, our brains with uh, rest. So kaya kapag kakulang ang rest or sleep, konting stresses lang, natitrigger agad tayo. That's why it's very important for us to realize that uh, as we care for our mental health, it is also for us to care uh, for our body to have enough rest, to have uh, enough uh, food, para sa ganon, may panlaban tayo sa mga challenges, uh, stresses sa buhay.
Maraming beses na sinasabi natin na naaawa tayo dun sa mga may special needs. Pero kahit kung pupunta tayo sa ibang lugar at may nakita tayo, nakasalamuha tayong ganun, ina-avoid natin sila. Kailangan pala gawin natin yun in action. Hindi natin sila iiwasan. Walang reservation na they, they are as normal as we are.
God loves each family. Iba't ibang stories of brokenness, broken relationships, but there is hope po sa ating Panginoong Jesus and that He can change us. Sabi nga po dito ay strong families, strong churches.
Habang bata pa yung ating mga anak, dapat po ay uh, naa-aware po sila about their uh, gender identity. Uh, habang sa kanilang paglaki ay nakikitaan natin sila ng mga kakaibang kilos, kinakailangan po ng um, process. Ano po, itong process na ito ay dapat rooted in uh, biblical principle. At hindi lamang po ang mga magulang yung dapat um, mag-process nito, kundi yung mga members of the church, lahat po na nakapalibot sa isang kabataan na nagkakaroon po ng kalituhan sa kanilang sexuality ay dapat po ay naandon. Sama-sama po sila upang pagtulungan ang isang kabataan na nagkakaroon ng kalituhan.
Ang event ay pinangunahan ng Family Ministries Department ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission Directors, Ma'am R D Diaz at Ma'am Delba de Chavez, na patuloy na nananawagan ng isang makajos, maunawain at compassionate na pagtugon sa mga hamon sa loob ng tahanan. Layunin nitong ihanda ang bawat pamilya para sa kaharian ng Diyos at sa lalong madaling pagbabalik ni Jesus.
Tunay na napakaganda ng panahon at ang mga core teams na dumating ay handang-handa rin silang matuto, ma-equipped upang maging lalong effective sila Na maging nurturer and compassionate healers sa kani-kanilang mga churches. Pinasasalamatan ko rin ang aming uh, mga kasamang departments para mabuo ang, ang core team na ito. We praise God for this wonderful program that has been impressed upon us so that we can be better disciplers, nurturers, and compassionate healers in our churches.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Hannah Janelle Talanya, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Sa temang malusog, matatag at masayang pamilya, isinagawa ang Family and Health Seminar sa Quezon City na layuning bigyang lakas ang mga pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng mga makabuluhang diskusyon at aral na nakabatay sa pananampalataya. Ang mga biyayang hatid ng naturang seminar nasa Balitang May Pag-asa ni Myra Jem Taniedo.
Sa temang Malusog, Matatag at Masayang Pamilya, idinaos ang Family and Health Seminar mula May eleven hanggang seventeen sa North Olympus Clubhouse, Quezon City. Ito ay sa pangunguna ng Women's Ministries ng Sushila Seventh-day Adventist Church, katuwang ang District eight. Gabi-gabi, nagkaroon ng humigit kumulang seventy on-site attendees habang umabot naman sa tatlong libo ang mga sumubaybay online. Sa seminar na ito, naging tagapagsalita ang Northern Luzon Philippine Union Mission Education Director na si Doctor Mary Jane Sabath.
Ang programang ito ay pinanukala ng Women's Ministries sa Department ng Sushila at nai-collaborate nila ito sa buong distrito ng Women's Association. Ang mithiin ng programang ito ay uh, yung mga pamilya, no? Yung bawat pamilya na naaabot ng ating iglesia ng Sushila ay uh, mapagsama-sama nila upang lalo pang magkaroon ng malalim na pag-aaral, relasyon.
Sa gitna ng maraming hamon sa modernong panahon, muling pinaalalahanan ang bawat isa na ang matibay na pamilya ay nagsisimula sa tamang kaalaman at matibay na pananampalataya.
Tungkol sa mag-asawa, para magkaroon ng happy ending, pati yung tungkol sa Panginoon, pati sa hanap buhay, marami ako natutunan talaga.
Gabi-gabi nakita natin ang kasigasigan ng buong iglesia. Nakaka-inspire talaga sila na makita mong very organized ang galaw ng bawat isa. At uh, very ano po, responsive ang mga audience dito. At yung pati online viewers, ano, sa gabi-gabi merong mahigit tatlong libo ang viewers ng atin pong uh, gabi-gabing pag-aaral. Kaya purihin ng Panginoon, napapanahon na para ang buong iglesia, ang Seventh-day Adventist, maging masigasig sa paglilingkod.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa mula rito sa Quezon City, Myra Jean Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa pamamagitan ng mga Bible lesson at team-building activities, pinalalim ng Vacation Bible School ang pananampalataya ng animnapu't walong kabataan sa Sariaya, Quezon, na ikinasaya rin naman ng mga magulang na nakasaksi sa positibong epekto nito sa kanilang mga anak. Alamin ang masayang Vacation Bible Experience ng mga bata, ihahatid ni Jana Romo.
Sa kabila ng maalinsangang panahon, kaisa ang Lutucan Adventist Church sa isinagawang programa ng Vacation Bible School na may temang Thunder Island, Where Jesus is Always With Me, sa Sitio Highlander, Lutucan uno, Sariaya, Quezon. Umabot sa animnapu't walong mga bata ang dumalo sa loob ng limang araw na pag-aaral. Layunin ng naturang programa na palakasin ang mga bata sa kanilang mental at spiritual na pamumuhay habang sila ay umuusbong tungo sa kanilang paglaki. Tinuruan din sila ng crafts and games upang mas lalo silang mag-enjoy. Ang programang ito ay pinangunahan ni Mamerta Castillo, head ng Children Ministry ng naturang programa.
Idaos po ang napakatagumpay na Vacation Bible School. Narinig po natin sa mga testimony ng mga magulang na malaki po ang nakita nilang pagbabago sa kanilang mga anak sapagkat naramdaman nila na ang mga batang ito ay may natutuhan. At kami po, bilang kami po ang bumubuo ng staff ng Vacation Bible School, ay lubos pong nagpapasalamat.
It is a great privilege nga po na maging kabahagi ng program na ito at super blessed dahil yung ngiti ng mga bata dun sa kanilang na-experience ay sobrang amazing kung gaano kabuti ang pag-ibig ng ating Panginoon.
Tumanggap din ng V B S Certificate of Appreciation ang ilan sa mga kabataan para sa kanilang pagsali sa gawain. Bago matapos ang graduation, binasbasan ni Pastor Johnson Gomez ang mga bata at sa mura nilang edad, sila ay patuloy na lumakad sang-ayon sa kalooban ng Panginoong Hesus.
Lubos ang aming pasalamat sa mga kapatid na nangunguna at nagpapagamit po sa gawain ito at lalo din po sa mga, mga magulang na amin pong napaglingkuran ang kanilang mga anak, na kanila pong mga anak ay matulungan mas lalong mapalapit sa ating Panginoon.
Nagbigay ng patotoo ang mga magulang patungkol sa mga natutunan at naging karanasan ng kanilang mga anak sa V B S.
Nakakatuwa po at nakakaantig ng puso po dahil po sila po ay maraming natututunan at na, na, na-apply po nila sa bahay.
Po siya sa ibang environment na meron na about God. Nakita ko po sa kanya na naging excited siya at nagkaroon ng maraming tanong tungkol sa bagay na iyon. Kaya po talaga pong tinagaan namin sa loob ng limang araw na kami po ay maka-attend at ngayon po graduate na po siya.
Nakihalubilo sila sa iba't ibang mga bata. Natututo po silang makisama at at the same time po, marami po silang natututunan about sa Bible. Sana po mas marami pa pong taon ang lumipas na tuloy-tuloy po itong Bible Vacation School kasi napakaganda po ng na ituturo sa mga bata.
Ganda pong idinudulot sa aming mga bata. Yun po ay sana ay muli ay magpatuloy pa rin taon-taon ang kanilang programang ito. At muli po lahat, maraming salamat po lahat sa ating Panginoon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jana Romo, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Masigla at masayang pakikipag-ugnayan ang bumungad sa mga kabataang lumahok sa Vacation Bible Experience o V B X sa San Jose Adventist Church kung saan isinagawa ang awitan, storytelling at iba't iba pang aktibidad sa pangunguna ng Children's Department at mga volunteers. Sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Joanna Manuel.
Matagumpay na isinagawa ang Vacation Bible Experience dito sa San Jose Adventist Academy na may temang Thunder Island, where Jesus is Always With Me.
Masigla at masayang pakikipag-ugnayan ang naging bungad sa bawat kabataang nakilahok sa V V X. Dito ay nag-awitan, storytelling at iba't iba pang mga activities ang isinagawa sa pangunguna ng Children's Department at iba pang mga volunteers na nagbigay kasiyahan sa bawat kabataan.
Ang purpose ng Vacation Bible Experience ay matuto ang ating mga kids ng tungkol sa Panginoon at ng tungkol sa Bible sa pamamagitan ng mga stories, mga activities na kanilang ginagawa. At ganun din, ito ay magpalakas ng kanilang pananampalataya na bagamat sila'y maliliit pang bata, ay sila'y nakikilala nila ang Panginoon sa pamamagitan ng mga bagay na ginagawa nila dito sa B V X. At maganda na nagkakaroon tayo ng ganitong pro- programa sa mga batang maliliit upang sila din ay mag-enjoy na sa kanilang ginagawa ay ang Panginoon ang kanilang nakikilala at napapapurihan.
Nasiyahan rin ang mga magulang na naging saksi dahil sa maganda ang naidulot nito sa kanilang anak.
Isa pong kagalakan na mapasama ang aking mga anak na maka-attend dito sa Vacation Bible School Experience na kung saan ay nahubog ang kanilang mga Uh, talento sa pagka-craft, gayon din uh, natuto rin sila sa pakikinig ng mga kwento at mga mga bagong awit na kung saan ito ay makapagpapatatag ng kanilang mga pananampalataya. At nagpapasalamat din ako at sila ay kasama at mahubog ang mga ibang mga talent nila, lalong-lalo na yung ibang mga bata na na hindi pa nakaka-experience ng mga ganitong mga bagay. At nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ng pagkakataon ang mga children uh, ministry director na magkaroon ng ganitong programa.
Natutunan ko po dito sa V B X is how to stand up for myself, and I know that God is always with us. Natutunan ko po dito na yung mga station nga po is super, super saya. Yung mga craft station, prayer station, and of course the snack station, of course.
Ang Vacation Bible Experience na ito ay hindi lang summer activity kundi isang espiritual na pagtatanim sa puso ng mga kabataan.
Thunder Island, where Jesus is always with me. Relax!
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa San Roque S D A Church, Mindoro Island Mission, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound.
So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid sa kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng mga Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang mga teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episodes. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag na H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Pastor Sherman Fidakan at ito ang Hope Today H C N P News.